Ito mga idol ang ginawa nating connection dun sa una nating video, ano, ginamitan na natin ng equalizer. So ito mga idol, ano, ginamitan natin ng equalizer. Ayan, yung channel 1 at saka channel 2, pinaghihiwalay natin sa tig-iisa nating amplifier. So yun ang tunog mga idol, ano. So dito nakasiting tayo dito sa ating equalizer. Ayan. So yung ating channel 1, ayan, mababa yung kanyang low. Dito naman sa channel 2 natin, ayan, mataas yung kanyang low, mababa naman yung kanyang mid-high dito. So ito mga idol, doon sa una natin ginawang video, gumawa lang tayo ng connection dito sa ating mixer na papunta sa dalawa nating amplifier. So gumagamit tayo dito ng equalizer mga idol, kahit isang amplifier man yan o dalawang amplifier, so same lang ang connection natin. Magbabago lang tayo ng cord dito sa kanyang main output. Ayan, same na po yan papunta sa ating equalizer. So ito mga idol ang ginawa nating connection dito sa pag may ginagamit tayong equalizer. So katulad nito mga idol, ano, itong ating channel 1 ginamit natin sa ating pang mid-high. So naka left channel siya. Itong left channel output ng ating mixer, output lang tayo dito. Ayan. Tapos yung pinakadulo nito, input natin sa channel ng ating equalizer na nakasiting sa kanyang pang mid-high. So katulad nito mga idol, ano, yung channel 1 ang ginamit natin sa ating pang mid-high. So yung output ng ating left channel ng ating mixer, dito natin i-input sa input ng ating channel 1. Ayan. So ito yung ating 6.35 mga idol na dual RCA, ano. So ito ang magagamit na natin papunta sa ating amplifier. So itong 6.35 dual RCA mga idol, dito na natin magagamit ito sa output ng ating equalizer. So ating channel 1 ginamit natin sa ating pang mid-high. So mag-output tayo dito. Ayan. So ang dulo nito mga idol, ilagay natin sa ating amplifier na kung ano ang gagamitin natin na pang mid-high dito. So katulad nito, itong nasa taas natin. Ito ang input natin sa likod ng ating amplifier. So ito naman mga idol, yung right channel naman ng output ng ating mixer katulad nito. So ang ating right channel dito, ginamit natin sa ating pang low. So mag-output tayo dito. So pinakadulo nito mga idol, i-input natin ito sa channel 2 ng ating equalizer. So itong channel 2 natin mga idol, ginamit natin ito sa ating pang low. So input natin ito yung nanggagaling sa ating right channel output ng ating mixer dito sa input ng ating channel 2. Itong isang 6.35 dual RCA mga idol, dito naman natin siya magagamit sa output ng ating equalizer. So channel 2, ano, output lang natin itong 6.35 ito.
So ang pinakadulo nito mga idol na dual RCA, i-input natin ito sa amplifier natin na gagamitin na pang low. So yun lang ang connection natin mga idol, ano. Doon sa una natin ginawa na yung 6.35 to dual RCA, nag-output lang tayo sa main output ng ating mixer. Pero dito ngayon, dahil gumamit tayo ng equalizer, dito natin siya in-output sa ating equalizer. So ito mga idol, i-try din natin mamaya itong ating input dito sa 6 and 7. So sa equalizer na lang tayo mamaya mag-control ng ating mid-high at saka low. Ito ngayon mga idol, ililipat natin itong ating audio input dito sa ating 6 and 7, ano. So magsasama na sila dito sa ating control sa 6 and 7. So dahil may ginamit naman tayong equalizer, sa equalizer na lang tayo magko-control. Mga dun sa viewers natin na nagtatanong bakit dalawa yung kailangan natin na input sa ating music, ano. So ito mga idol, kailangan dalawa ito dahil pag nandito tayo nag-input sa 6 and 7, pag dito lang tayo naka-input sa channel 6, ang signal lang mayroon lang tayo ay left channel, yung right channel wala. So kaya dapat ito may dalawa tayong input para sa left and right channel natin. So ito ang gagamitin natin sa ating 6 and 7. So ang pinagkaiba lang kasi dito, pag dito tayo gumamit sa mono sa channel 1 and 2, so mabubukod natin yung ating mid-high at saka low. So katulad nito, ano, maangat yung ating low, konting volume lang natin sa ating high, malakas na. So dito na lang tayo magko-control bukod dito sa ating main volume. So ito mga idol, ano, ipapakita lang natin dito sa 6 and 7. So dito mga idol, kahit naka Bluetooth connection tayo dito, dito na rin yung control niyan. Dito sa ating main volume at saka ito. So ibaba na natin dito yung fader ng channel 1 at saka channel 2. So dito na lang tayo mag-control sa dalawa na to. So dito na tayo mga idol mag-control sa ating equalizer. So itong ating channel 1, ito yung ginagamit natin sa ating mid-high. Ayan. So ito naman yung ating pang low. Ayan. So pwede natin ito magagawa mga idol.